Nandito ako sa loob ng simbahan San Isidro Labrador sa Municipality of San Fernando, Cebu. At ngayong araw ang pagdiriwang piyesta, kaya pasyalan po natin ito ang loob at labas ng simbahang Katoliko. Actually, nakaupo na ako sa part ng simbahan at kikita ninyo dito sa loob ang mga iba't ibang uri ng santos at santa at design ng piyesta. So isa ito sa mga entrance at exit. So, ito yung loob. Pasyal tayo sa loob.
Apil nga yung picture na rin.
Ah, init pa? Okay tao kayo? Ito yung loob ang simbahan San Fernando, Cebu. Ito yung labas. Very busy because today is a fiesta celebration. Uh, tanghaling tapat, busy yung mga nagtitinda dito. May nagtitinda ng candle, mga laruan. Ayan, sa harap ng simbahan. Sa loob ng simbahan. Properties pero hindi loob ng church. Uh, part ng properties ng simbahan. Ayan. Uh, kagandahan, meron pong mga puno ng kahoy. Ayan. Paikot pa tayo dito sa kabila.
Atubangan.
So, ito na po yung likuran na simbahan. Yan, yan po yung simbahan. Andyan tayo sa likod.